Ngayong araw mga idol ay pinuntahan pala natin yung mga nasirang bangka dito sa Barangay Begia nang dahil sa Bagyong Opong. So grabe, putol talaga yung isang bangka mga idol.
Mga idol, naa ta karon diri no sa Barangay Begia. Ayan. So tanaw nato diri mga idol no kung unsa ang sitwasyon nila diri sa uh, miaging bagyo, sa Bagyong Opong. So tanaw nato ang sitwasyon nila mga idol. Uh, okay ba? So tara. Okay ko ninyo mga idol.
So dahil isa to sa malapit sa atin, pinuntahan agad natin at pinuntahan muna natin mga idol si Parekoy, isang vlogger din dito sa Barangay Begia mga idol. Ayan oh. Ito yung asawa niya mga idol. Pagkatapos ay nilibot na agad namin yung Barangay Begia mga idol kasama si ParekoyTV mga idol. At una namin pinuntahan mga idol, ito yung bahay ni uh, Nanay Elizabeth na isa sa nadali rin ni Bagyong Opong mga idol. So kung nakikita nyo mga idol, uh, medyo maliit lang talaga yung bahay ni uh, Nanay Elizabeth mga idol, at yung uh, sa bubong niya mga idol ay natuklap talaga mga idol. So tingnan natin mga idol. Yun po, pinapasok tayo ni Nanay Elizabeth dito sa maliit na bahay niya mga idol. So ayun mga idol, nakikita natin mga idol, ayan, wasak or natanggal talaga yung bubong or yung, yung yero mga idol. Yun o, wala talaga idol, uh, nilipad talaga ng malakas na hangin ng Bagyong Opong. So nakikita natin sa mukha ni Nanay na sobrang uh, lungkot niya mga idol. Pero buti nila mga idol ay safe sila mga idol. At pagkatapos mga idol ay pinuntahan agad natin mga idol yung pangalawang bahay na natuklap din or nasira din ni Bagyong Opong. Ito yung bahay ni Nonoy mga idol dito sa Barangay Begia. So pinapasok niya tayo mga idol para matingnan yung uh, loob kung ano yung sitwasyon nila nung kasagsagan ng Bagyong Opong, nung natuklap yung ba, uh, bubong nila mga idol. So ito yun mga idol. Oh. Yes, ay grabe, tanggal talaga mga idol. Oh. Tanggal talaga yung bubong at saka doon talaga sa hinigaan nila mga idol, uh, kalahati na lang ng bubong na natira mga idol. So pinapakita ni uh, Nonoy mga idol yung uh, bubong dito na natanggal at saka yung uh, kung saan umupo na lang sila na hindi na lang sila uh, nakahiga mga idol nung kasagsagan ng Bagyong Opong mga idol. So nakikita natin sa mukha ni Nonoy mga idol na yung lungkot, pero pasasalamat din niya mga idol dahil safe yung uh, pamilya niya, yung mga anak niya at saka yung asawa niya mga idol. At pagkatapos nating ma-interview yung mga natuklap na bahay mga idol ay nandito sa labas mga idol ay nandito yung mga residente ng Barangay Begia ay uh, nakikita natin sa mga mukha nila mga idol na natutuwa sila na dumating tayo dito mga idol, pero uh, deep inside mga idol ay sobrang lungkot nila mga idol dahil isa sila sa tinamaan ng Bagyong Opong mga idol. At pagkatapos mga idol ay pinuntahan agad natin yung baybayin nila mga idol kung saan nandito yung mga bangka nila mga idol na nalunod. So na uh, daratnan natin dito mga idol yung mga uh, residente ng uh, Barangay Begia na nag-aayos sila ng mga bangka nila mga idol na nalunod sa uh, dagat mga idol at saka nasira yung mga uh, makina nila mga idol. Ayun, oh, kung makikita nyo mga idol, yan yung makina mga idol. Lubog na lubog daw itong bangko, bangka na ito mga idol doon sa uh, laot mga idol, mga idol. Ayan. Kaya kawawa talaga yung mga uh, nangyari sa kanila dito mga idol dahil uh, nasira yung hanap buhay nila mga idol. Kung makikita nyo mga idol, oh, yung ita- itong isang bangka mga idol ay wala na yung tarik at saka butas na yung gilid niya mga idol. So sabi ni Parekoy dito mga idol, pwede pa daw yun magamit mga idol or mapaayos mga idol. At itong isang bangka naman mga idol, ito na lang talaga yung natira mga idol, yung tinatawag nilang kasko. So wala na talaga yung uh, buo niya mga idol. Saka ito mga idol, oh, uh, sira talaga mga idol. Saka yung isa mga idol, naputol talaga mga idol. At dito mga idol sa baybayin mga idol ay nagkalat yung mga uh, sirang bangka or sirang mga uh, kagamitan ng bangka mga idol. So dito mga idol, ay isa rin to mga idol, oh, naputol din mga idol or nasira talaga. Yung isa rin mga idol, ganun rin talaga, uh, wasak na wasak talaga mga idol. Ayun, putol na putol mga idol. Saka yung kalahati niya mga idol, nandito na talaga mga idol. Yan.
So sabi ni Parekoy, hindi na talaga ito magagamit mga idol. So kawawa talaga mga idol, ah, yung bangka mga idol ay ah, umaabot to ng mga siguro fifty to seventy thousand mga idol bago siya mabuo mga idol. Kaya kawawa talaga yung mga residente ng mga ah, ng Barangay Begia mga idol na isa sa tinamaan ng Bagyong Opong.
So ayun mga idol no, ah, natapos na namin na uh, ma-interview lahat ng mga ano dito na, na nasiraan ng bahay at saka ah, bangka dito. So maraming salamat kang Idol ParekoyTV. Ayan, ah, sinamahan niya kami dito sa kanilang barangay.
Oo.
Ayan. So maraming salamat idol. Ayan, pa paki-support na lang guys.
Thank you po. Ah,
ParekoyTV. O baka may ka-shoutout ka na idol.
ah, shout out na sa lahat nating mga viewers at saka followers. So sa lahat ng mga ah, kababayan natin na nasiraan, ah, yun, mag-ingat na po kayo palagi.
Yun. So hindi talaga ano idol no, dili- hindi talaga ah, maano natin, maiwasan yan.
Hindi natin maiwasan yun. Oo, yun talaga.
Pero mas maganda talaga mag-ingat pa rin.
Yes po.
Yan. Thank you, thank you. So yun mga idol, nakita niyo mga idol, oh. Yung bangka na nasira. Dito yan. Dito yan doon no.
Sa opo, sa suba.
Suba yan. Suba yan doon, papunta doon guys. Yan yung ah, taguan ng mga ah, may bangka dito sa kanilang barangay.
Yes.
Pero pinasok pa rin ng ano ng alon at saka siyempre kasabay na yung malakas na hangin at saka ulan.
Alon.
Ayan. Kaya nagka nag ano na, naglundagan na yung mga bangka nila. Tapos nagkaanuhan din. Tawag nun, nagkasabong.
Dabong, yeah.
Kasabungan na din. Ayan, oh, tingnan natin mga idol, mga wasak din. Kawawa talaga mga idol no. Ayan lang yung mga ah, hanap buhay na pinagkukunan nila. Ayan yung mga pangingisda. Pero nawala pa.
Yes.
So ayan oh. So sa mga gustong tumulong diyan no, sa mga kababayan natin dito sa Cawayan. Ayan, pwede kayong tumulong mga idol. Ah, pinaagi sa sa amin. Ayan, pwede rin. So kami na rin yung maghatid mga idol kung hindi nyo kayang ah, mahatid, kung nandyan kayo sa malayo. So pwede rin ah, kami yung ah, gawin yung tulay mga idol no, para sa mga kababayan natin na nawala ng hanap buhay or nasiraan ng bahay tsaka mga bangka. Yun lang mga idol.
Yes.
Salamat. Salamat din kay Bay Parekoy.
Thank you so much po.